After Cherry Blossom, we take twenty-three bus para makadiretso kami dito sa may Big Buddha, one of the famous tourist spots here in Hong Kong po ito. So, pagpunta niyo sa Big Buddha, pwede kayong mag, uh, cable car, medyo pricey nga lang, at pwede din kayong mag-bus, at medyo nakakahilo din dito sa bus talaga. So, ito na nga guys, ang maganda lang kasi dito sa bus, ito same lang din with cable car, makikita niyo yung mga tanawin, pero hindi gaya ng cable car, buong Hong Kong ang makikita niyo kasi nga nasa taas. Anyway, so habang nag-bus nga kami, uh, it takes uh, almost forty minutes din papunta dito sa may, uh, tag dito sa may Big Buddha. So ito nga guys, ito yung entrance at kung nakita nyo doon, yun si Big Buddha, yun ang pupuntahan namin. But, but aside from that, meron ding mga, tag dito, meron pang mga uh, temple kayong pwedeng mabisit. Eh, yun nga lang, hindi kayo pwedeng mag-take ng video or ng picture. Pero naka, ano pa na ako, nakasingit pa na ako ng konting picture. So ang maganda dito guys, habang naglalakad kayo, makikita nyo ang kakaibang mga uh, kalabaw na kung sa atin ay mga grass yung pinapakain, eh dito, ito nga ang mga ipinapakain dito. Tawag dito, yung mga prutas at mga kaibang pagkain. So habang naglalakad nga kami dito papunta sa may Big Buddha, ang dami namin nakakasulubong syempre mga, of course, yung mga Pinay, and karamihan dito syempre mga Chinese dahil ano nga nila ito, napaka uh, banal na lugar ito sa kanila. Yun nga lang, uh, dapat sana yung iba hindi nagti-TikTok, hindi nagsasayaw pag nandun na sa ano, sa may taas. Kasi marami ako nakikita, kahit sinasaway na sila, parang simbahan din natin ito. Para sa kanila, parang simbahan din nila ito. So, i-honor natin ang ano nila, yung gusto nila. Huwag naman tayong magsasayaw or kung anong ginagawa para lang i-reels, ganyan, di ba? So, ayan guys, kung makita nyo yung kalabaw, ang ganda kasi, ang galing. Kasi kung ano-ano, may tinapay, talagang yung kalabaw, eh, super pa-picture sila dyan sa mga kalabaw. Binibigyan nila ng mga prutas para yun ang pagkain ng kalabaw. Minsan naman, kasi yung isang kalabaw na nakita namin, binigyan ng pansit, ayaw. Ang gusto niya yung mga fishball, yung mga grapes, ganyan, kung ano-ano mga, kung ano-anong mga prutas ang gusto ng kalabaw. Sosyal itong kalabaw dito sa Hong Kong, mga prutas ang kinakain pero wala namang pinagkaiba ng kalabaw sa atin. Anyway, so ito na nga guys. Bago, pwede naman, bago kayo umakyat dito sa taas, bago ka, pwede kayo magpahinga dahil nga sa haba ng biyahe, I'm sure hilong-hilo kayo. So marami yan, maraming kainan dyan, maraming stall na pwede kayong mabilhan ng pagkain. Pero ay, ang advice ko sa inyo, kung pupunta kayo dito, magtutour kayo. Kung pupunta kayo dito sa Big Buddha, make sure na magdala na lang kayo ng pagkain kasi super mahal ng bilihin. Akalain nyo yung isang sausages ay forty dollars.
O, di ba? Medyo malaki naman ng konti, pero alam nyo yon, napakamahal dun sa price. Hindi siya ano, worth it dun sa price na forty dollars isang sausages. And yung egg naman, uh, twenty dollars each. Pero may nakita kami fifteen dollars. So sabi ko nga dapat pala ano, nagbaon na lang kami. Actually, pangalawang beses ko na itong pumunta dito. Yung una, kasama ko yung friend ko si Jess and si Che. And hindi ako nakaakyat sa taas. Pero dito ngayon, sabi ko kailangan umakyat na ako dahil nga may kasabihan daw dito na kapag na inabot mo yung tuktok ng ni Buddha, pwede kang mag-wish dito. So, feeling ko nangyari naman. Hindi lang feeling at nangyari talaga yung unang wish ko kasi nga sabi ko yung sa business ng ano, kahit paano masimulan at hindi pa nga ako nakakauwi, may good news na agad sa akin. So, parang totoo naman. Hindi lang parang, totoo naman siya. So, ayan, pag pupunta din kayo dito, make sure na magdala kayo ng maraming charge or yung mga power bank ninyo dahil talaga ang ganda ng view, lalo na pag nasa taas na kayo. So, ito nga pala guys, marami siyang, maraming ano, marami kayong, uh, mga pwedeng mabilhan dito. Pwedeng kayo mag-ice cream kahit winter. Diba? Ang ice cream masarap kainin pag winter kasi malamig sa katawan, pero na kailangan malamig din yung nasa ulo natin, loob ng katawan. So, ayan nga. Ito naman, ito yung mga ginagamit nila pag nagpapaisan or pag nag-aalay. Yung paisan, salita yun sa Chinese. Yung parang mag-aalay, mag, ano, nagdadasal. Tawag nila doon paisan. So, ito naman, ito yung mga papel-papel na ginagawa para, kasi may mga ano yan eh, mga inaalay nila sa Big Buddha, ganyan. Nagdadasal sila, ganyan. And, so sabi ko nga, pwede muna kayong kumain. May mga, may mga junk foods din or chichirya, ganyan. So, ayan, habang naglalakad nga kami, lagi kong tinitingnan doon, lagi namin tinitingnan kung kakayanin nga namin kasi two hundred eighty-six ste-, step, pero hindi siya ganun kaliit yung step niya, yung hakbangan, medyo mataas yung hakbangan. So, eto, masyadong pagod, hindi pa nakakaakyat, pagod na, pagod na pagod na. And ito nga pala guys, yan yung kiat-kiat pa rin. Usually kapag Chinese New Year kasi, laging may ganyan, may kiat-kiat dito. Pinaka ano nila yan, pinaka, pinaka Christmas tree. Pero actually, hindi talaga siya totally yung kiat-kiat. Parang Taiwan kiat-kiat siya. Yung hindi na binabalatan pag kinakain. Pero hindi namin siya pwedeng pitasin dahil bawal. So ito nga guys, papasok na kami dito sa may ano pa lang, uh, first step. <laughs> First step. And then, kasi guys, kapag magkukuha kayo ng tour, pag dyan kayo sa Pilipinas or any out of the country, kukuha kayo ng tour ng Big Buddha na ganito, meron kayong voucher na makukuha para makaredeem ng mga food. Pero yung food na makukuha nyo, eh, hindi naman totally yung heavy, heavy meal. Parang ano lang siya, may egg, may, at walang sandwich. Parang ano lang. So, yun nga, start na kaming mag-ano. Dito okay pa naman yung step niya. Pero pahabang pataas, hindi kasi siya, ano na, ano, kaya napapagod. So, ayan na nga guys.
Yung ate ko, sabi ko sa kanya, dahan-dahan lang kasi nga medyo mahirap maglakad pag ganun. Nakakahingal din. Pero nagmamadali siya, ayun, hiningal siya, nasa kalahati pa lang. So, yun lang guys. Kung pupunta kayo dito, para sa mga hindi pa nakakapunta, lalo na yung mga mahilig mag-tour, kung pupunta kayo dito sa Hong Kong, make sure na madaanan nyo to. At ang ano lang dito, ay, uh, may time talaga kayo na pagpunta kasi uh, tag dito, medyo malayo. Kung manggagaling ang, kung ang hotel ninyo ay manggagaling sa may Hong Kong side, talagang malayo ito para sa inyo. Pero may mga M T R naman. So from Central, pa mag-M T R kayo. Going Tung Chung. Pagbaba nyo ng Tung Chung, magte-take kayo ng bus. twenty-three bus. So ayan. Pero ang maganda dito kasi kung pupunta nga kayo dito, mag-shopping syempre, madadaanan nyo yung, uh, bilihan dito ng mga branded na shoes. So,